Ito pa yung subid natin nakaraan. Ayan. Mga idol, malaki. Uy, chamba. Yan, good morning sa inyo mga idol. Yan, uh, dito na tayo sa laot mga idol. At kaninang madaling araw tayo umalis. Dumating tayo ng alas siyete. Ayan. Unang pundo mga idol. Ay. Yan, mangawil tayo ng grouper ngayong araw na to. Uh, solo fishing mga idol. Uh, wala tayong kasama dahil extra lang yung unang kasama natin. Uh, kasi may sinamahan na iba yon. Yan, sana makahuli tayo ng grouper, awa ng Diyos. Makabawi tayo mga idol. Uh, dalawang oras yung biyahe natin. Ito yung pamain, bali sampung kilo. Ito naman yung ice. Uh, twenty-four kilos yan mga idol. Yan, mag-umpisa na tayo mag area. Maliliit na turay. Ito naman yung pinunduhan natin mga idol, oh. one hundred seventy-six. Ito yung line yan, yung bato. Yan.
Bali, yung gamit natin fish finder pala mga idol ay Garmin Striker. Ayan, medyo mahangin kaunti. Kaya naman. Yan mga idol, unang area natin. Yan, may tingga. Yan mga idol, ah, kumagat na sa ilalim. Update na tayo mga idol. Ah, ano, makahuli tayo. Ano ng Diyos. Tingga. Mga idol, unang huli. Oh, lawihan. Huli na tayo. Medyo malaki kunti. Ayan, isda ito. Halo-halo. Wala mga idol. Ulo ko. Ayun, huli tayo. Mga idol, huli. Lipat ako dito mga idol sa gitna dahil doon sa hulihan. Ayun. Sana lapo ito. Ito rin mga idol, lawihan. Lawihan nag laki. Labas yung tungol. Natin malaman mga idol kung anong isda ito.
Ganun pa rin mga idol. Lawihan. Wala yatang lapo dito. Loko pala mga idol, loko. Ayan o. Loko. Yan mga idol, wala tayong huling lapo. Yun, mga maliliit na grouper lang ang huli natin ngayon. At kasi hapon na mga idol, magsubid naman tayo ng lanhuan para pamain bukas. Ngayon ang oras, alas singko na. Bukas na naman ulit mga idol. Baka makabawi tayo bukas. Sa awa ng Diyos. Yan. Yan mga idol, uh, mag-area na tayo ng... Yan, magandang hapon sa inyo mga idol. Area tayo ng subid. Ito pa yung subid natin nakaraan. Ayan, balahibo. Ayan, mga idol. Yan, antay na tayo makahuli mga idol. Wala pa. Oh.
Yun, huli na naman. Oh, okay. Okay, mga idol. Yan, lagawan. Yan, mga idol. Yun, tatlo. Yan, ligpit na tayo mga idol. Gabi na.
Yun mga idol. Ito yung nahuli nating lanhuan kanina. Subiran. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, twelve, fourteen piraso mga idol. At ngayon mga idol, ah, gabi na, mangawil tayo ng panggabi para makabawi tayo sa ano, krudo. Yan, may ilaw tayo mga idol. Yan, ilagay na natin sa ice bakan. Yun, good morning mga idol. Yan, kasi sikat pa lang ng araw. Umpisa na tayo mga wil. Yung pangalawang araw. Yan, amihan. Biglang nag-amihan mga idol, kagabi pa ito. Yan mga idol, unang area natin ito sa pangalawang araw ngayon. Yan, sana makahuli tayo mga idol. Kahapon wala tayong huling group, lapo. Uh, ngayon sana makahuli tayo. Awa ng Diyos. Lapit na lang mga idol. Uh, makahuli tayo ngayong araw. Mga idol, nakahuli na. Yun, labo. Okay. Boss. Lumabas ang tungol. Wala mga idol. Over. Yung tungol niya lumabas.
Yung huli natin mga idol, oh. Medyo mahina. Ay, mahina ang katawan niya. Balda. Idol, malaki. Mga idol, malaki. Uy, tama. Yan mga idol, lalaki. Malapit tatlong kilo. Yun mga idol, kinumpres natin mga idol dahil mahina. Ayun ang compress. Ayan na. Ano, nakadala pa ng palaog yung kawil. Yan mga idol, uh, yan na yung kinumpres natin ano, cover. Yun, nabuhay na. Ewan ko lang kung tuloy-tuloy yan. Yung isa kanina, patay na. Namatay. Yung ginamit natin compress. Ayan pa rin mga idol. Yan, pauwi na tayo mga idol. Dahil hapon na. Ang buhay natin ay isa lang. Ayan mga idol, isa lang ang buhay. Malaki. Ang malaki. Yung isa patay. Yan mga idol, salamat ulit sa panonood mga idol. Uh, inyong walang sawang suporta.